Kumusta mga chong? Sana okay lang kayo. Di, ito, ito pala. Ah, ganun-ganun lang yun, no? So, last na ikot ko na to. Pabalik na ako sa may parking. Kasi nga, nakalimang rounds tayo. Ganun-ganun lang yun, no? Pagdating natin ng pangatlong rounds, pahinga kasi yung paa natin, kailangan talagang ipahinga, no? Tapos yun, tuloy lang. Ayun. Hindi mo akalain, five na naman. So, twice na tayo nakakapag, nakakapag five rounds. Tinanggal ko na yung doble ko sa loob dahil basang-basa na ng pawis. Pakita ko sa inyo kung ilang steps yung five rounds dito. Tapos nga pala, magda-download tayo ng app para ma-calculate natin to kung ilang yung magmula Sunken Garden hanggang, ay magmula Oblation hanggang Sunken Garden, pabalik ng ng ano, ng Oblation, para malaman natin kung ilan talaga yung kilometer niya per round. Pero sa steps, mayroon na tayong apps nun. May na-download na akong apps. Kung ilang steps yung ginagawa ko pag iniikot ko tong buong campus. Kunyari na three rounds ko, yun, makikita natin kung ilang steps yung nagawa natin. Pero sa ngayon, naka five tayo. So, five, five rounds, check natin kung ilang steps to. Ewan ko kung nung nakaraang vlog ko, nailagay ko na yung, na-screenshot ko na yung step na yun, steps natin sa five rounds na yun. Kasi naikot na natin to ng five rounds first time, last vlog. So ngayon, pangalawa to. So check natin yung diferensya kung ilang step yung lalabas ngayon. Kasi medyo may dinaanan pa akong iba eh, bago ko tinuloy yung buong ikot dito. So yun lang mga chong. Maraming salamat sa mga nakakatapos ng video na to. Mga videos natin. Uh, share nyo na lang din kung nagugustuhan nyo itong mga ginagawa natin. So kayo rin, alagaan nyo sarili nyo. Uh, kahit naman twice o three times a week na mag-exercise kayo. At least merong exercise na wala namang masama. Nandito na tayo kay King Yani. So yun lang mga chong. At dito na tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa inyo. Always fit and healthy. Mabuhay kayo, babush.